Next time na bibili ka ng coffee beans sa supermarket or sa coffee roastery na malapit sa inyo, dapat mo itong alamin. Una, alamin kung kailan ito ni-roast or niluto. Kasi kapag sobrang fresh or matagal na ang beans na nabili mo, ay hindi mo masyadong ma-enjoy ang lasa nito. Dapat nasa fourteen to twenty days pa lang ang beans na bibilhin nyo kasi doon mo malalasahan ang masarap na kape. Pangalawang dapat mong tandaan, kilalanin ang iba't ibang uri ng beans katulad ng Arabica at Robusta. Ang Arabica ay may masarap na lasa at mabango na aroma, habang ang Robusta naman ay may matapang na lasa at may mataas na antas ng caffeine. Pangatlo, alamin kung saan nagmula ang mga coffee beans na bibilhin mo or ang lugar na pinanggalingan or origin ng coffee bean. Ito ay may malaking epekto sa lasa at kalidad ng kape. Pang-apat, piliin ang tamang antas ng roast level katulad ng light roast, medium, tsaka dark roast. Ang light roast ay mas acidic at fruity, habang ang dark roast naman ay may bitterness at matapang na lasa. Sa medium roast, balanse at may tamang timpla ng acidity, sweetness, at less ang bitterness. Panglima, siguraduhin nakasealed at may one-way valve ang packaging para manatiling fresh ang beans. Pang-anim, alamin kung buong beans o ground or durog na beans ang bibilhin mo. Mas mainam bumili ng buong beans at ikaw na ang mag-grind para ma-preserve ang lasa at aroma nito. Pang-pito, basahin ang flavor notes or tasting profile ng beans para malaman kung ano ang lasa ang inaasahan mo katulad ng fruity, nutty, or chocolatey. Pangwalo, alamin ang reputasyon ng brand or supplier, mag-research or magtanong sa mga kaibigan o eksperto tungkol sa kanilang karanasan sa isang particular na brand. Tandaan, hindi laging pinakamahal na coffee beans ang pinakamasarap. Timbangin ang presyo at kalidad at pumili ng coffee beans na tugma sa inyong budget at panlasa. Sa pamamagitan ng pag-alam ng mga bagay na ito, masisiguro mong makakabili ka ng coffee beans na naayon sa inyong panlasa at pangangailangan. Ngayon, alam mo na.